Kumusta, Bicolandia? Maray na banggi sa inyo gabos, mga tugang, mga parauma, mga paratanom, mga nasa gobyerno, mahal kong mga Bicolano. Ngunyan po, uh, arog ganing oras, banggi na, ngunyan na Miyerkules, typhoon signal number one kita. Igwa naman nagdadangadang na bagyong si Ramon. Inaagihan pa lang kita ni Pedring, ni Waning, ni Bebeng, asing kadakol-dakol kan nakaaging mga bulan. Uh, dahil ito na aram kung anong gigibohon. Lalo na ang mga paratanom, mga parauma na pirmi na sa lapa ang sa indang pananom. Matugang uh, siguro panahon na na uh, bako lang kitang magpasiguro kan sa tuyang buhay, kundi dapat ipasiguro man yata ang pananom. Tano, ang pananom, ang bunga kayan, ang inaanan niya itong paroy, bagas, pati ang uh, mga gulayon, pati mais, pati na sabihin ta ang tubo, ano, kamote, et cetera. Yung bagay ang pigkakakanta araw daw. So, kay pampasiguro kita. Ta, baka salbar man kita sa baha o sa bagyo. Dahil man kita naging biktima kan landslide. And yet, kita po pwedeng magutom, asin magadan sa gutom, kung di kita makatanom. Ngunyan, uy ang problema. Nakatanom kita, nalapa. Nag-otro kita, tagwa pa kitang nawalan ta kapit dikit na kapital. Nalapa na naman, ta haros sunod-sunod. Sino si Mana bagaan bagyo, baha digdi sa Pilipinas ngunyan, kabali na ang Bicol. Ngunyan, naisipan mi po na imbitaran ang ahensya kang gobyerno na iyo po ang nagpapasiguro kan mga pananom. Ini po ang Philippine Crop Insurance Corporation. Na ngunyan na banggi, ang sa tuya pong bisita, ang pamayo kan Sales and Marketing Department kan P C I C sa Bicol, na nabaka, nakabase naman sa Legazpi, alagad inimbitaran niya mo sa Naga, tangarig uh, magpaliwanag kan P C I C, ang operasyon kani, ang uh, uh, mga ginigibo, tangarig o mga dapat sunodon kan mga tao na gusto magpasiguro, at tangarig uh, maka-aprobitsar kan crop insurance. Mga tugang, ang sa kuyang bisita ko niyan, sa kong hermano ini sa uh, grupo ming Sarong Banggi, uh, saro pong uh, uh, Atenista man. Uh, kaya lang ini po, pompang nineteen eighty-one, siya po uh, empleyado na kan Philippine Crop Insurance Corporation, kan Muknaon, ang ahensyang ini. Kaya uya po si uh, Jerry Obias, ang head kan Marketing and Sales Department kan P C I C, tangarig magpaliwanag sa to, magsimbagan sa kuya makahaputan, asin uh, magtaon niya anunsyo kan dapit sa mga importanteng policies, kan mga importanteng ginigibo, asin kagibuan, asin gigibuan pa kan Philippine Crop Insurance Corporation. Maray na banggi sa indo, Manong Jerry.
Natural na kalamidad, ah, peste, sagod hilang. Halos gabos na klaseng pagkaraot kan tinanom, ah, pigbabayadan mi.
Covered.
Mm, so nagpuon kami dyan nineteen eighty-one, ah, tinanom na paroy, sagod tinanom na mais. nineteen eighty-three, nag-expand kami sa livestock. Urig, baka, damulag, poultry. Ah, sa Manila, nagko-cover sinda ning pangkarerang kabayo, ah, igwa pang kanding, ah, ano pa?
Manok.
Manok, poultry nga ni. Ah.
Dahil ba ko itong panbulang?
Ay, pig, ano, pig-aadalan manok. Kaya lang, ang problema dahil sinda makadesisyon kung llamado o dihado.
Ah.
<laughs> So, so medyo nasasakitan.
<laughs>
Pero maabot po kita dyan. Ma mako-cover yan ultimately. So, nineteen eighty-six or nine,
Pero high risk man kaya eh, high risk.
iyo nga ni, kung papaanohon siguro yung pig-aaradalan ninda. So, nineteen
Dahil kung sa, sa tao ba nga, sa tao ba nga, pag sikat ka, magayon ang legs mo, eh, insure ang legs lang.
Oo, oo, oo.
Ah, pag magayon ang mata mo, mata mo lang.
Ayan. Katong panahon, oh, Lloyds.
O sa manok, pwede man na insure lang. Ito ng pampakol. <laughs>
<laughs> Sa inyan, wala o toong lang.
Yeah, yeah, yeah.
Eh, hindi ko.
Kung wala, wala na pakyaw, wala.
Oh, wala.
<laughs>
So, basta maabot kita dyan, ano, ultimately, i-cover yan. Kaya itong mga kaklase ta dyan sa Sunday school, igwa na po kita kaya.
Sunday club, Sunday school. <laughs> Araw mo, uh, ang napot mo niyan, araw ganay.
Pag-abot kang panahon.
Ta, di, ano ba dyan, ngunyan palang nadang ang crop insurance. Abi sa nineteen eighty-one pa ka mo, ha?
Iyo, ta- tama, tama yan, mano. Oh, totoo yan.
Ngunyan, ang napot ninda, oh, ngunyan di namamatian ninda ang pangaipo, na magpasiguro. Ta, pagkabaha, problema na kung saan naman mautang. Man naman mapautang sa mo, ta, ba, igwa naman yung masunod na bagyo.
Iyo, iyo.
O, pero kung igwa kang insurance, igwa kang kukubrown. Igwa kang dadalaganan.
Makakautang ka naman.
Makautang ka na naman. Aber daw, ah, sa paghuna mo sa ordinaryong parauma, halimbawa, ang sa diring, minsan napo niyan sa tupong, hektarya, at tangarig ma-prepare ma kung piraan dapat niyang uh, bayaran.
Oo, oo, oo. Mm. Depende sa lugar.
Bayaran tangarig uh, magpa-cover sa crop insurance.
Uh, di- So, halimbawa, sarong ektarya ang pag-urulayan ta, ang sa sarong ektarya ngunyan, ah, igwang gastos baga mano. Itong inaapod ng cost of production inputs, igwang gastos na nagre-range from ten thousand, twenty thousand, abot sa maximum na thirty-nine thousand. So, iyan ang pigko-cover mi. Iyan ang bali, kumbaga sa life insurance, iyan ang pinaka-face value kang insurance niya.
Yan ang current cost na niyan, more or less forty, forty thousand.
Ah, yes, ah, sabi kan Department of Agriculture.
Uh, although, nag-pa-fluctuate, uh, and uh, ang tendency pati kan mga inputs, pataas.
Oo. Depende sa pangangaipo. Iyo, dahil man nagbababa.
<laughs> Yeah, yeah.
So, iyan, diyan kita mabase kang percentage kan premium. So, ang percentage kan premium, naka-classify man tabi mano sa mga nagdadangog, na naka-classify iyan ning high risk, medium risk, saka low risk. So, definitely, digdi sa Camarines Sur mayo kitang low risk. Anya unta,
Puro high risk.
Puro high risk because we are uh, within the basin, basin area.
High risk ang kadaklan. Flood prone, oo. Yun, ano, yan. So, uh, ang high risk, nine point three six percent kang amount of cover. So, para madaling kwentada, sa ten thousand ta na lang ko ano, no, ni sarong hektarya nga i-cover ko para uma ako, ipapa-cover ko nin ten thousand.
Okay. Mm, okay.
So, ang babayadan niya kayan, pag yaon ka sa high risk area, nine hundred thirty-six pesos. Ang coverage kayan, poon pagtanom, abot pag-ani. Kung ano man ang kalamidad na tumama dyan sa panahon na iyan, mapaisi ka sa mo. Magaro ang apod mi kaya notice of loss. So, ipapadara sa mo, maabot ang adjuster, ma-inspection, i-assess kung pira ang damage, mabalik siya sa opisina, gibuhan niyang report, ipaprocess, tapos sa laog ng twenty days, pakasubmit niya kang sa iyang report, check na yan. I-deliver mi or ipapakua mi duman sa opisina mi sa Legazpi. Arog yan ang usually nangyayari.
Kung hali ka sa Camarines Sur, uh, halimbawa sa Norte o sa Sorsogon, mapa-Legazpi po, igwa nin provincial office.
Ay, kuyan, mayo kaming provincial office, pero igwa kaming mga uh, insurance underwriters, mga empleyado mi na may mga kanya-kanyang assignment sa kada uh, probinsya, kada munisipyo. Mm. Mga naka-deploy sinda dyan. Plus, pigtatabangan kami kan mga satuyang mga agricultural technicians. Mm. Sinda ang mga solicitor mi sa kada banwaan. Kaya una yan sarong paraoma, kung yaon ka man sa ina lugar, maduman ka lang sa technician mo nga kasakop sa indo, ma-apply po ako ng insurance. Gusto kong ipa-insure si sa kong tinanom. Pero ang kaipuhan tang uh, pag-apply bago magtanom. Dai kami nag-aako kan nakatanom na. So, maduman siya, mabayad na siya duman. Kung yaon siya sa low risk area, itong nine point three six, kung yaon sa pigsabi tang medium risk, seven percent lang.
Ayan.
So, mabayad kang seven hundred. Uh, kukuanon si application mo, kukuanon si sa imong uh, bayad, si premium, pagkatapos ma-text sa muya usually, da, iti-text no itong uh, insurance underwriter ming naka-assign naman.
Ah, pwede ng text. Mm, okay, okay.
So, pipick up po niya na to, issuehan niya ning itong inaapod na Certificate of Insurance Cover, iyo yan ang ebidensya na covered ika ning insurance. So, ngapit, pag abot kan adjuster, kung may claim ka na, ipapahiling mo lang to. Iyo to ang ebidensyang bayad ka, covered ka, kaya makandak siya ning inspection kan sa imong uma kung may damage.
Kumusta man uh, sa ngunyan ang partisipasyon ba ng mga paraoma uh, sa saindong uh, operasyon?
Uh, well, mm, medyo Kadtong nakaaging duwang cropping seasons, medyo magayon-gayon, halos mga eight thousand farmers ang na-cover mi.
Ganyan, ini ngunyan na taon yan?
Mm, ah, oo, may nakaabot pang two thousand ten last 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 ah, quarter kang anong iyan.
two thousand eleven? Last quarter kan two thousand ten, okay.
Oo, iyan ang dry season saka wet season. So ang nakakamundo, ah, mayo ngunya ng panahon na ini, mayo mayo sindang mga budget na pambayad sa insurance.
At mga tao, na naubos.
So ang mga paraoma, oo.
Oo. Oo.
Uh, usually kaya ah, sa- sarong ugali kang Bicolano, bako kitang insurance conscious. Uh, kumbaga ang budget kan insurance iyo ang pinakahuri.
Mm.
Kung igwa pa, mapa-insure. Kung mayo nang natada, uh, di bali na. Bahala nang makisapalaran. So, yeah, bahala.
Sa kabala nga mahal na Diyos. Ah, dakol na pangadyi, nakagaro na dahil man lugod magbagyo, mag-ora.
Oo.
Kundi, considering the fact na Bicol, although ako nang gaya ko niya na pigabot Typhoon Belt, pero pero maski man yung mayong bagyo, arog ko niyan, pero ang bagyo sa Mindanao, pero ang oran niya onig di, ang bahaya onig di manggiraray.
Bako na nga. Mm. Yan, digdi sa to.
Ha? Especially, siguro araw man, duman sa inyong opisina sa Albay, halangkaw duman, pagbaba kan tubig haling Mayon sa Kinali uh, River, pababa yan sa Rinconada, pababa sa Naga, asin pagtaray na banwaan na pigaapod uh, lower basin area.
Correct. Abot Milaor. Yeah.
Lalo na sa mga banwaan, Milaor, may laod. At taga laod, kung ba?
Ayun.
<laughs> O yan.
Oh, so uh, kung minsan na- nakakangalas na digdiyo sa CamSur dai man nagparauran, ang uran actually haling Albay, may mga maabot na notice of loss mo, baha.
Yan.
So eh, dahil iyo nga yan, yung pigsasabi mo kaya.
Pero kung na bigla, ano bigla si Paraoma?
Ayan, saro pa, nabibigla, oo.
Paano naman daw ngayon, naghihibi na, tap, lapa na naman nga. Mga tugang atyan, mapadagos kita.
Tayo man nga nag-ura.
Mapadagos kita mga tugang atyan. Taaramon ta an sa Camarines Sur, sa Albay, kung kumusta man uh, magpa-insure ang mga tao duman sa Sorsogon, sa Masbate, tangaring maaraman nindo kung gurano an, you know, an pag uh, uh, apresyar kan mga tao kan paraoma sa pagpapasaguro kan sa indang pananaw. Aro atyan, pagkatapos kani, mabalik kita.